Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Alam ko talaga na pinag-utos ng hari ng mga elf sa kanyang mga kasundaluhan at isa sa mga general niya na tayo ay salakahin. Hindi naman maglalakas ng loob ang kanyang general na magdesisyon na sumalakay ng ibang nilalang kung walang utos na nagmula sa kanilang hari. May namatay din sa aking mga kalahi sa ginawa nilang lihim na pagsalakay. Oo, hindi ganon kadami ang namatay sa aking mga kasundaluhan. Ngunit, dahil sa mga elf na iyon ang nananahimik na mga kasundaluhan ko ay kanilang napaslang. At kahit na si Brother Dax ay kanilang nasaktan. Nung oras na iyon si Brother Dax ay tinamaan ng ilang mga arrow sa kanyang katawan. Si Brother Dax ay nakatamo din ng pinsala dahil sa ginawa ng mga kasundaluhan ng lahi ng mga elf. Hindi ko naman hahayaan na hindi ko mapanagot ang lahi ng mga elf sa kanilang ginawa. Kaya tama lang na nilusob natin ang kanilang imperyo at pagpapaslangin ang mga kasundaluhan nila na nandun at wasakin ang kanilang kaharian mismo. Kaya hindi mo dapat maramdaman ang konsensya sa ating ginawa. Dahil tama lang sa kanila ang ating ginawa. Sabi ni Pinunong Benj. Nang marinig ito ni Chester ito ay nagsalita at sinabi. Ngunit Brother Benj, ang mga kasundaluhan na nagmula sa lahi ng mga elf na lihim na sumalakay sa atin ay atin ang napaslang lahat at ang iba ay atin ginawang bilanggo. Hindi pa ba sapat iyon para hindi na natin sana ginawa ang pagsalakay sa mismong imperyo at kaharian ng mga elf? Sana pala nag-isip muna tayo na kausapin ang kanilang hari, upang matiyak natin na wala talaga siyang kinalaman sa ginawa ng kanyang mga kasundaluhan at ng isa sa mga general niya. Baka nga tulad ng sinabi ng babaeng nagmula sa lahi ng mga elf.
Na ating bihag-bihag ngayon na ang mga kasundaluhan ng kanilang lahi kasakasama ng kanilang mga general ay naghahanap sa anak ng hari ng mga elf. Alam mo naman Brother Benj. Ako at ang aking mga kapatid na sila Brother Dax lalo na si Brother Darryl ay matuwid at lagi kaming nakapanig sa tama at mabubuting nilalang na tulad ng iyong lahing barbarian. Ngunit kapag kami ay makagawa ng isang malaking kamalian ang ginagawa namin na ay itama ito. Sa ngayon kung ako ang tatanungin mo Brother Benj, kung ano ang nais kong plano at dapat natin gawin, sasabihin ko na sa iyo. Nais kong makausap natin ang mismong hari ng mga elf, upang malaman ang katotohanan. Kung nagkamali tayo ng iniisip, tayo ay humingi ng kapatawaran sa ating ginawa. Oo, hindi sapat ang paghingi ng kapatawaran sa ating ginawa sa kanilang lahi at kaharian. Kailangan ay may gawin tayo para sa kanila upang mapatawad nila tayo. Kung talagang tayo ay nagkamali, sabi ni Chester, nang marinig ito ni Pinunong Benj. Ito ay nagsalita at sinabi, ano, hihingi tayo ng kapatawaran sa lahi ng mga elf. At may gagawin pa talaga tayo para sa kanila upang mapatawad lang tayo. Kung talaga nagkamali tayo ng iniisip sa kanila, hindi ko ata magagawa ang ganon mga bagay. At nakakatiyak ako na hindi ako nagkakamali ng iniisip. Talagang inutusan ng hari ng mga elf ang kanyang mga kasundaluhan at isa sa kanyang general na tayo ay salakahin. At Brother Chester, ngayon ka pa makakaisip ng ganyan. Kailan nakagawa na tayo ng isang hakbang laban sa mga lahi ng mga elf? Paano kung hilingin ng hari ng mga elf na si Haring Ken ang ulo ko at ulo ng aking mga kasundaluhan? Ibibigay mo ba ito sa kanila? Kapalit ng ating ginawa sa kanilang kaharian at mga kasundaluhan? Sabi ni Pinunong Benj. Nang marinig ito ni Chester, ito ay nagsalita at sinabi, kung tama nga ang iyong iniisip Brother Benj, na tunay ngang may kinalaman ang hari ng mga elf sa pagsalakay sa atin. Ako mismo ang unang papatay sa mga kasundaluhan ng lahi ng mga elf. At ang ulo ng kanilang hari ay aking dadalhin sa iyo. Ngunit, kung tayo ay nagkamali ng iniisip, kailangan talaga natin pagbayaran ang ginawa natin sa kanilang lahi. At kung ang sinabi mo kanina, kung hilingin ng hari ang ulo mo at ang ulo ng mga kasundaluhan ng lahi mong barbarian ang magiging kabayaran. Ito ay hindi natin maibibigay sa kanila. Kung hindi nila matanggap ang paghingi natin ng kapatawaran mula sa kanilang hari, gagamitin natin ang galit ng lahi ng mga demonyo sa kanila. Alam ko bilang pinuno din ng isang sekta na mayroon ako. Bilang pinuno ayoko din na ang aking pinamumunuan ay magkaroon ng madaming kaaway. Ikaw ba Brother Benj? Gusto mo rin ba na magkaroon ng madaming kaaway ang lahi mo na iyong pinamumunuan? Di ba ayaw mo din mangyari iyon? Kaya may naisip na ako na dapat sabihin sa kanilang hari upang mapagbigyan niya tayo na tayo ay kanyang patawarin.
Hindi kailangan dumanak na naman ang mga dugo at gumamit ng dahas. Kung hindi talaga kaaway ng lahi mong Barbarian Brother Benj ang lahi ng mga elf. Sabi ni Chester, nang marinig ito ni Pinunong Benj. Ito ay nagsalita at sinabi, kung sa tingin mo talagang walang kinalaman ang kanilang hari na si Haring Ken sa ginawa ng kanyang mga kasundaluhan at ng isa sa mga general niya. Sige, susundin ko ang iyong mga sinabi, Brother Chester. Ngunit, kung talagang may kinalaman ang kanilang hari sa pagsalakay sa aking imperyo at pagkamatay ng ilan sa aking mga kasundaluhan, ikaw mismo ang magdadala sa akin ng ulo ng hari ng mga elf. Tuldok. Pero sa ngayon kailangan din muna natin mag-isip ng isang estratehiya laban sa kanila. Kung mali ang iyong iniisip, Brother Chester, kailangan may nakahanda tayong estratehiya laban sa kanila. Mahirap kumilos lalo na sa matinding labanan kung walang plano na nakahanda. Hindi rin tayo pwedeng makasigurado na wala ngang kinalaman ang hari ng mga elf sa pagsalakay ng kanyang mga kasundaluhan sa aking imperyo. Alam mo naman din, Brother Chester, ang ibang mga nilalang na nandito sa mundo na ito ay may kanya-kanya ding hangarin na mapalakas at mapalawak pa ang kanilang mga nasasakupan. Kaya kailangan pa rin natin na maghanda ng ilang mga estratehiya upang kung may mangyaring digmaan sa lahi ng mga elf laban sa aking lahing barbarian, matitiyak natin ang tagumpay, sabi ni Pinunong Bench sa seryosong tono. Nang marinig ito nila Chester at Dax, si Dax ay biglang nagsalita at sinabi, aking mga kapatid, wala akong dapat kampihan sa inyong dalawa. Para sa akin tama parehas ang inyong mga sinabi. Pero para sa akin Brother Chester at Brother Benj, sa tama lang ako mananatili. Asahan niyo pagdating sa tama ako ay laging nakasuporta at gagawin ko lahat upang makatulong. Kung ang babaeng nagmula sa lahi ng mga elf ay nagsasabi ng katotohanan, kailangan nga talaga natin pagbayaran ang ginawa natin sa lahi ng mga elf at sa kanilang kaharian. Tama si Brother Chester, kailangan ay may gawin tayo para sa lahi ng mga elf. Kung ang pagbuo ng kanilang kaharian muli ay kailangan ay dapat tayo ang gumawa nun. At bilang kabayaran din sa ating ginawa, kailangan maghandog tayo ng ilang mga sandata na nagmula sa atin at sa lahi mo, Brother Benj. At kailangan din napakawalan natin ang mga kasundaluhan nila na ating nabihag at ang babaeng elf na iyon. At kung may kinalaman nga ang hari ng mga elf sa pagsalakay sa atin at ako ay may nakamit na pinsala dahil sa pagsalakay na iyon. Muntik na din malagay sa alanganin sitwasyon ang aking buhay. Dahil sa pinsala na aking natamo sa ginawang lihim na pagsalakay sa atin ng mga kasundaluhan ng lahi ng mga elf. Gagawin ko lahat upang maubos at wakasan ang lahi ng mga elf. Kaya dapat sa ngayon, kailangan muna natin alamin ang katotohanan. Sabi ni Dax sa seryosong tono. Nang marinig ito nila Pinunong Benj at Chester, si Chester ay nagsalita at sinabi, kaya nga mas mabuti na makausap muna natin ang hari ng lahi ng mga elf na si Haring Ken.
Upang matiyak natin ang katotohanan. Sabi ni Chester. At maya-maya dumating na ang tatlong general na sila General Kai, General Brian at General Pat. At ang mga ito ay nagsiyuko at sinabi, nandito na kami Sect Master Dax, Sect Master Chester at Haring Benj. Sabi ng tatlong general ng lahing Barbarian. At nang marinig nila Dax, Chester at Pinunong Benj ang sinabi ng tatlo. Sila ay napatingin sa pinto ng silid tanggapan na nasa loob ng kaharian ni Pinunong Benj. At si Pinunong Benj ay nagsalita at sinabi, maupo na kayong tatlo, sabi ni Pinunong Benj. Nang marinig ito ng tatlong general na sila General Brian, General Pat at General Kai. Ang tatlo ay dahan-dahan pumasok sa silid tanggapan. At umupo sa harapan ng mahabang lamesa. At si Pinunong Benj ay muling nagsalita at sinabi, General Brian, General Pat at General Kai. Kanina habang wala kayo, may napagkasunduan na kaming tatlo nila Brother Dax at Brother Chester tungkol sa lahi ng mga elf.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!